Hi guys! Happy Monday! Time check 6:30 ng hapon or gabi or tanghali. Pero napakataas pa ng sikat ng araw. <clears throat> Tapos na tayong kumain ng dinner. Si ate naman ay nasa school. Siya ay nagtitraining para sa kanyang volleyball hanggang 8 p.m. guys. So maglalakad kami ni Daddy and then baka magdilig tayo dahil ngayong araw na to guys, masyadong mainit. Akala ko guys yung temperature namin dito ay bababa na ng 60s or 50s. Pero this week aabot pa rin tayo ng 90 degrees. Bago ang lahat, mag-shades muna tayo para tayo hindi masilaw. Papakita ko sa inyo ang ating mga bulaklak sa front ng ating bahay. So ayan na guys ang ating dahlia. Medyo natuyo na nga. Kunin na natin itong mga tuyo-tuyong bulaklak. So tanggalin natin. Lagay ko lang sa paso. Ayan. Hindi ko na guys na naasikaso yung mga ano natin, bulaklak. Yung mga petunias guys, usually yun kapag natutuyo, tinatanggal natin yung natuyong bulaklak para magsibol pa. Patuloy na magsibol. So meron tayo ditong raspberry mix na zinnia. Itong petunia na to guys ay sa aking kapitbahay. Malapit na niya yung kunin guys. Pinaalaga lang niya sa akin. And then meron tayo ditong apat na variety ng coleus or mayana plant. Ito naman din ay sa aking kapitbahay. And then ito yung ating zinnia na medyo tuyo na yung iba guys oh. Dahil sa sobra nating kabisihan, minsan hindi na natin nadidiligan ang ating mga pananim. Ganun talaga guys. Minsan naaasikaso natin, minsan hindi. Ang pagkakaroon ng garden ay matrabaho din. So dahil nakabalik na nga ang mga bata sa school and then tayong ay nabiyayaan ng mga pasyente. So mas inuuna natin syempre yung ating trabaho bilang magulang, hatid sundo sa mga anak. And then pagkarating naman natin sa bahay ay tayo ay nagdo-documentation na. Meron pa rin tayo dito napakagandang petunia na merong cordyline spike. Combination ito guys ng white, purple, and then white and purple. Meron din tayo ditong patio tomatoes. Eto na guys, meron pa tayo ditong ready for harvest. Pitasin na din natin. Ayan. Kahapon hindi ako nakapag-harvest ata. Ano ba ka? Ah, kahapon ng umaga guys, nag-harvest pala tayo ng eggplant. Anyway, ang ating mga patio tomato guys ay marami pa din. Meron pang mga maliliit. So part 2 guys, dahil iinit nga this week, So, kailangan natin itong diligan. Tingnan nyo guys, pag hindi nadidiligan, ay talagang nalalanta ang ating tanim. So, hindi natin pwedeng pabayaan yan dahil marami pa rin siyang bunga. Ayan. Alam nyo ba guys, sa mga bago pa lang sa aking Facebook profile or mga bago kong followers, yung mga tanim ko guys na mga kamatis, lahat ng mga tanim nating gulay ay nasa paso lang dahil wala tayong space na pagtataniman directly sa lupa. Pero ganun pa man guys, marami na tayong na-harvest dito. Tingnan nyo kung gaano ka-healthy ang ating patio tomatoes. So ayan guys. Ay, ano na nga to, tinukuran ko na nga to kasi nakabagsak na. Kaya meron tayo ditong kahoy. Tapos eto guys, meron tayo ditong impatiens na napakaganda. Meron tayong salmon, meron tayong pink and white. Tayong coleus dito. Meron din tayong tanim na roses. And then dito naman guys, ang ating Carolina Reaper. Yung pinakamaanghang na sili guys. Ayan, sinasabi ko na nga, pagka hindi natin siya na-harvest, mangingitim. Ayan na guys, tingnan ninyo. Kasi itong sili guys, kailangan dito ang temperature ay mainit. At dahil medyo lumamig nga last week, ayan, tingnan nyo, naging dilaw na yung dahon. Pero iinit ulit, tuyo na yung kanyang lupa, kaya didiligan na natin to. So, meron pa din tayong mga magagandang bulaklak dito sa harapan. Iba't ibang kulay ng begonias. Puti, pula, pink. Ayan. Ay, dumating na si Daddy. Maglalakad muna kami, guys. Ayan ang ating roses. Ito ang ating harapan ng bahay. Ito, guys, ay fire bush. Alam nyo ba, guys, sa fall at saka sa winter, kaya siya tinawag na fire bush. Ayan eh, nagsisimula na siyang mamula. So, right now, green pa yan dahil summer. Yeah. Pero pag malamig na guys, nagiging pula yan. Iwan muna natin ang ating napitas na kamatis dito sa harapan. Lakad muna kami ni Daddy para meron tayong exercise. Lalagay lang natin dito sa ating hagdan. Yan. Okay guys, tapos na kaming maglakad ni Daddy. It is 7:08. Kanina nung nag-video tayo guys ay 6:30. So nakakalahating oras din kami ni Daddy naglakad sa ating neighborhood. Siya na guys ang magdidilig ng ating harapan tsaka sa tagiliran. Pakita ko sa inyo guys ang ating mga pananim dito sa tagiliran ng ating bahay. Ito na guys ang ating mga eggplant. So nung weekend, nung Sunday, kahapon yon ng umaga, meron tayong na-harvest na tatlo. Naihaw na natin guys at kinain na natin. Ginawa na nating ensilada. Meron pa tayong mga Ready to harvest. Siguro anuhin natin to, palakihin pa natin ng kaunti. So ayan guys, tatlo, apat, lima, maliit pa to guys, oh, anim. So meron nga tayong siyam na eggplant. So na-harvest ko na yung tatlo. So may anim pa tayo dito. And then, ang ating namang mga green beans ay, eto malaki na guys, harvest na din natin. So talagang malapit nang matapos ang ating gardening serye. Sa lahat pala guys ng mga nanonood ng ating long form, maraming salamat sa mga nakaka-appreciate ng ating video. Ayan guys, tuyong-tuyo na. Kita nyo ba yan? So ito guys ay wala na. Deads na ito. Etong sa pangalawang ano natin guys, garden bed ay puros green beans yan. So ito ay patapos na rin. Meron pa tayong ibang green beans dun sa ano, loob ng bahay. Hiniwa-hiwa na guys ni ate kasi lulutuin natin yun. Siguro next week na or sa weekend. Meron pa tayong isa dito guys, oh. Sa mga nagtatanong kung bakit ganito ang ating eggplant, ito guys ay hindi eggplant ng Pilipinas. Ang tawag dito guys ay Black Beauty at saka Satin Moon. Mabuti pa ang eggplant ay beauty, ma-beauty. Meron tayong mga hot pepper guys. Marami na tayong na-harvest. Parang nung Sabado ko ata yun inani guys. Meron tayong nakuhang 13 na hot pepper. Ayan pa guys, meron pa tayong aantayin na lumaki ng kaunti. So marami pa rin tayong mga long hot pepper. Ayan guys, ayan. May mga maliliit pa. So sabi ko kay daddy ay patuloy lang nating diligan dahil sayang naman. Ang mga ano naman guys, ang mga dahon ay ating ilalagay sa freezer para sa ating tinola. So meron tayong okra dito. Diligan ko lang ang ating mga tanim sa likod. Ang A-frame natin hindi successful. So dito na tayo guys sa likod. Bilisan na natin kasi ano guys, marami na ring lamok. Tayo ay papapakin ng mga mosquitoes. Ito guys ang ating mga kamatis. Kung nakikita ninyo ay green pa rin. Sobrang dami nating kamatis guys sa loob ng bahay. Ayan guys, nakikita nyo ba ang ating mga tomatoes? Nag-uumapaw. So ang gagawin natin siguro guys next year, hindi na ako guys masyadong magtatanim ng kamatis. Lagi kong sinasabi na hindi na ako masyadong magtatanim, pero kapag nagsisimula na ang ating planting season, hindi naman natin maiwasang hindi magtanim ng napakarami. Tingnan nyo to guys, kulay dilaw na. Tuyo na yung mga dahon ng ating pipino.
Tapos kasi dahil nasa paso lang yan, kaya tuyong-tuyo na yung dahon. Pati yung lupa. Pero meron pa ring pipino guys. Ayan, kita nyo ba yan? Isa. Ayun pa guys, dalawa. Meron pa tayong tatlo. So meron pa tayong tatlong pipino. Pagpasok guys ng fall, ito ay matatapos na. Tapos meron tayo, ito guys, mga kalamansi. Obviously, ang kalamansi natin ay wala pa ring bunga. Hindi ko alam kung paano ito pabungahin. Ipapasok natin to sa loob ng bahay dahil hindi to pwedeng malamigan. Bago ang lahat guys, tingnan nyo naman ang ating napakalaking kamatis. Naku po, harvest na natin ito. Napakaganda. Tingnan nyo yan guys. Ilan, hindi ko ito itong pansin na namula na pala guys. So, kunin natin. Sana ay hindi maputol. Hala, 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 hala. Ayan, naputol na nga ang sanga. Napakabigat kasi nito guys, eh kaya napuputol ang sanga. Ayan na ang ating napakalaking kamatis. Isang pula at isang green. Lagay muna natin yan dyan guys. At mamaya ay titimbangin natin ang ating tomato. Napakalaki. Bilisan ko lang yung pagdidilig guys kasi alas 7 pasado na. Nakapang ano pa rin tayo guys, nakapang trabaho pa rin tayo. Nakapag scrub suit pa rin ako na ibaba. Ngayon ay nag-t-shirt lang ako dahil napakainit nga ulit ngayon. Bibilisan ko na guys bago tayo papakin ng lamok. So, diligan na natin ang ating mga tomatoes. Dito tayo sa ating lower deck. Pati guys, ang ating pepper ay namula na. Ito na guys ang ating napakaraming kamatis. Talaga namang nag-uumapaw. So yung iba nito guys ay nagamit na natin sa pagluluto. Katulad ng sinabi ko guys nung ano, naggawa tayo ng sinigang na salmon. At syempre ang pepper, ang kamatis natin ang ating isinahog dun. Tapos gumawa rin ako ng menudo, kaldereta. Pag nag-aafritada rin ako guys na manok, nilalagyan ko ng maraming kamatis. Kaysa gumamit ako ng tomato sauce, mas more on fresh kamatis ang ginagamit natin. Talagang napabayaan ko na yung ating backyard guys. Kasi talagang tingnan nyo ga yung mga ano oh. Sobrang nalalanta na. Pero marami pa rin tayong beans. Harvestin na din natin to guys. Ayan.
Pati yung aking mga alagang guinea pigs ay nakikinabang sa ating mga pananim. So this week, aabot na naman tayo ng 90 degrees. Mainit na naman yun guys. Bumaba na tayo ng ano eh, parang nag 50, 60s, pero aabot ulit tayo ng 90s. So ito naman ay mga beans din. Diligan natin ang ating mga bulaklak. Napakadami nating liligpitin guys. Talaga namang bago tayo abutan ng winter, kailangan nating linisin ang ating lower deck. Wawalisan natin yan ng bonggang-bongga. Ang aking mga hanging basket ay magaganda pa din. Tingnan nyo guys ang aking purple petunia. Meron tayong begonia dito. Dito ako guys nagsistay sa ano eh, kapag summer. Dito tayo gumagawa ng documentation. But not this year dahil tayo nga ay na busy. Hopefully, pag nalinis natin to sa fall, maganda rin guys tumambay dito kapag fall. Alam nyo, pagka fall guys, malalagas yan ano, yung mga ano, kaya nga siya tinawag na fall. So ang mga dahon ay malalagas, pero bago malagas yan guys, nagpapalit muna ng kulay. Yan ay nagiging red, tapos magba-brown, or parang yellow, tapos magiging orange, magiging pula, bago siya malagas. So ayan, lilinisin natin to. Napakarami na natin kailangang anuhin, walisan guys. Ayan, ang ating mga tanim. I-harvest ko na tong bell pepper natin guys, kasi imbis na naging purple, pula na siya. Oh. Ayan guys, harvestin na natin ang ating bell pepper. Imbis na purple guys, is naging pula na. Ayan, nahulog. Ayan, nahulog ang ating bell pepper. So meron pa tayong ilang piraso. So lagay ko muna to dito sa ating duyan. Tapos kunin ko na din siguro guys yung ibang bell pepper kasi ano, nagiging ano na sila, pula. Lutuin natin to bukas guys. Gumawa tayo ng stir fry. Naubos na ang ating carrots guys eh. Pero bili ako ng carrots bukas. I-stir fry natin yan. Kanina nakabili ako ng mushroom. So i-stir fry natin yan kasama ng ating mushroom. Pati na din guys, pwede na din itong i-stir fry kasama ng ating beans.
Tingnan nyo, napakalalaki ng mga kamatis. Ayan oh. Shout out sa mga mahilig mag-gardening dyan, katulad ko. Ang ating munting kaligayahan. Itong kamatis na to guys, napakalalaki talaga. Nakita nyo ba yan? Grabe. Hindi ko alam ang tawag dyan eh. Ito naman ang beefsteak tomato. Ako ang nag-ano nito, nagtanim nito. Tingnan nyo guys, marami pa dito mga beans oh. Ito ay pole beans eh. Nakaano na do sa ano, ayun guys oh. Kasi nga, naghahanap siya ng ano eh, mapapagsabitan. Ayan, tingnan nyo guys no. Kailangan talagang anuhin eh. Tingnan nyo. Oh, para na siyang sitaw. So ito guys ay isahog natin sa ating ulam bukas. Tayo ay mag-ulam ng maraming gulay para tayo ay maging healthy naman. Ngayon guys, ang inulam ko ay ano, yung natira nating sinigang na salmon. Inubos na namin ni Daddy. Nilagyan ko rin to guys ng yung salmon ng mga beans eh, dahil wala tayong sitaw. At saka nilagyan ko ng maraming spinach. So para naman tayo ay makagulay. Ito guys ay beans pa rin. Ayan oh, kita nyo ba yan? May beans pa din dyan. So pitasin na natin. Tapos na yata ito guys eh. Alam nyo, nakakatuwa tong ano na to, paso. Napakarami nating na-harvest dito sa ano na to. Sa maliit na paso na yan. Kahit na ang taas nito guys, parang wala pa ngang 5 inches. Ayan guys, ang ating beans. Kunin na natin ang ating mga na-harvest na kamatis. Ayan na guys, pumasok na tayo at pinapapak na tayo ng mga lamok. Ang ating mga Aedes aegypti, mga mosquitoes. Pasok na tayo guys. Okay guys, 7:25 na ng gabi. Medyo pinagpawisan tayo at nangati dahil napakaraming lamok. But anyway, eto na ang ating harvest for tonight. Meron tayong dalawang bell pepper. Meron tayong napakalaking kamatis. Dalawang malaki guys. Ito guys ay galing sa harapan, sa ating patio container. Tapos ito pa yung ating bowl. Punong-puno pa rin yan guys. Tingnan nyo yung bell pepper. Supposed to be ito ay purple eh. Ay habang nagtatagal guys ay nagiging pula. So gusto ko ipakita sa inyo guys ang timbang nitong napakalaking kamatis na to. Kunin ko lang ang aking weighing scale. So ito guys yung tinimbang ko nung isang beses. Ito ay 240.
Medyo malambot na to guys, oh. Napakarami pa nating kamatis dito. Ayan guys, puro kamatis pa yan, oh. Nagsisilambutan na, kaya ilagay na natin ito sa freezer. Tapos, tignan natin to kung gaano kalaki guys. So, ito na guys ang ating nahinog na kamatis. Tignan natin kung gaano kabigat. Ayan guys, 325 grams. Ito ay 325. Ito naman ng isang araw ay 239. Meron din tayong napitas na kulay green eh. Kasi sumama to guys eh. Dun sa hinog na. Nabali ko na yung sanga. Ito naman ay 303 grams. Napakalalaki ng mga kamatis guys. Tingnan nyo kung gaano kalaki. Parang kasing laki ng kamao ko. Tapos ito pa syempre meron tayong mga babies. Ayan. Ito na yung ating mga, ito yung lolo, lola. Ito yung daddy, mommy. Ito yung ating mga baby tomatoes. Naka-harvest din pala ako guys ng konting beans. Ayan pa. Tapos ito pa nga yung ating 5 piraso na cucumber. Okay guys, talagang kailangan na nating mag-shower. Yun lang muna for today's harvest serye. Happy Monday to all! Maraming salamat sa lahat ng mga sumusuporta at nanonood sa akin dito sa Facebook world. Lalong-lalo na sa ating mga sharer at tala sender. Remember, family time is the best time in every gising. And every harvest is always a blessing. Bye!